Yan ang ambulansya.
Tara, baba na tayo. Nandito naman siguro si Kap.
Mag-kain lang eh.
Magandang tanghali po.
Kausap ko si Jerby kahapon eh. Pinuntahan ko ron eh. Punta ka ako sa barangay.
Oo.
Hindi mo ba pupunta rito?
Magandang tanghali po. Kumusta po?
Okay naman. Eh kahapon, dumaan ako kay ano? Kerby.
Ah.
Oo, punta ka barangay ka ako. Eh, galing ka ba lang?
Hindi pa po. Eh, may sadya po ako, may problema eh.
Bakit?
Eh, di ba po yung check-up bukas so, eh, nawala ho sa isip ko, may dadalhin ho pala kami sa Manila.
Oo. Ano nga, di.
Check-up din ho.
Paano yun?
Eh, kung meron ho kaya tayong pwedeng maanuhan dito na, pero mag-iwan po ako ng ano, yung perang pang ano po, panggastos, ganun. Kung meron pong pwedeng sumama sa kanya.
Sumama.
Kasi nagkasabay po yung mga ano, hindi nawala po sa ano ko yung may bisita din ho kami sa bahay, check up din ho pala sa Manila bukas. Nagkasabay-sabay po yung mga ano.
Saan ba yung kay ano na yun? Kay ano doktor na sino?
Kay Doktora Parisa po, pero ano pa lang po, kumbaga ise-set ko na po. Kumbaga pupunta na lang po yung pwedeng sumama sa kanya. Si Kuya Kito kasi hindi ko rin maano sa mga ganon kasi nga po hindi naman ho siya makaalis ho doon eh.
Anong oras ba yan?
Ano po, pwede na pong magpunta doon ng mga malapit, mas malapit po dito, no? Mga 10? Kasi 11 po ang start eh.
Start ng clinic.
Pero papaano ko po siya,
Schedule.
kumbaga papauna ko po sa listahan kung...
Patawag po namin.
Pero bago muna tayo mapunta doon, Kap, lahat po ng mga kaTechRam po natin, yung mga sumusuporta po sa channel po namin, nais pong magpaabot ng pasasalamat po sa inyo. Ang dami po natutuwa sa gusto niyong mangyari.
Yung ano, sino pwede sumama kay ano? Yung kay Kerby sa doktor.
Saan ang doktor?
Nagapan lang naman eh.
Bukas po kay Doktora Parisa, anong pinaka...
Alas 11 ba?
Sa may palengke po, sa may tapat po nung Alpha Mart.
Tapat na Alpha
Likod! Sa likod!
Opo.
Sa likod! Tapat ng Alpha Mart. Alpha Mart, nandun lang sa may ano eh.
Eh, hindi na ba? Kung babalik naman kayo bukas, di samahan natin.
Hindi nga sila available na ano rito kung may pwede may sumama.
May kakabay-sabay po.
Hindi, dahil mo samahan.
Ay, sino lang siguro sasama.
Pa-Manila po kami.
11.
May nasa andyan na lang sa akin.
Ano pong pangalan niyo, sir? Ram po. Pangalan niyo po?
Edgar.
Kuya Edgar.
Driver makeup.
Ah, opo. Kap, sorry talaga. Kuya Edgar, okay lang.
Oo.
Mabilis lang naman po yun.
Sige.
Itatawag na po namin doon.
Ang kasama si Kerby. Si Kerby, tsaka sila dalawa lang, gano'n.
Opo. Mm.
Ayun, kaya mo na yun.
May record naman na po siya doon. Tsaka itatawag ko namin. Tapos kung ano, yun nga.
Basta sikap lang yung ano yun, sasamahan ko.
Opo. Iwan ko na lang kay Kap po yung ano. Mag-iwan po akong pera sa kanya. Pang gastos po niyo.
Magkano ba konsulta ron?
Ano lang po, wala pang 1,000 Kap eh. Tapos yung mga gamot lang po kasi ang mahal. Kaya po ano.
Ikaw na bibili ng gamot.
Nga po. Hindi po. Kasi baka hindi rin po ako makapunta kinabukasan para mabili na po Kap yung gamot din. Kuya Edgar, thank you ah. Pang merienda, 1,000. Pang check-up, 1,000. Siguro po ito, bilhin niyo na ho muna ng gamot itong 3,000.
Baka hindi ba kaya?
Kuya, opo.
Hello?
Wala kang kabuti yan.
Ba't naka-t-shirt ka lang?
Bakit? Ha? Nagbubad po ako eh.
Ba't ba di ka nagpunta kahapon dito?
Eh, alam ko Martes eh. Martes na sana bahala eh.
Martes kami, check up, bukas.
Oo.
Pumunta ka dito ng alas 10.
Ano oras ba yung ano?
11.
Hindi, okay lang to dito. Mm.
Alas 10.
Ah, kasi parang pakiusap po niya, Martes na lang po siya magsisimula pala.
Simula. Okay.
Mm. Okay. Eh, kahit sana ano, hindi natulong ko sa paglilinis dito.
Hindi. Ano ko muna yung sarili ko. Huwag ko masyadong ano eh. May vitamins ako. Gamot.
Oo, vitamins.
Mm.
Bukas.
Kaso may problema nga eh. Eh, hindi nga ako makakasama sa check-up. Eh, yung si Kuya Edgar.
Bukas tayo pupunta raw, papacheck up tayo.
Mm.
Oh.
Kasi ano,
Doktor, alam ba yung kasunod doktor?
Ano ba pangalan ng doktor?
Oh, ito mo, di mo kilala.
Doktora Parisa po.
Posto, Dada, oo, sige.
Kilala mo? Parisa.
Oo.
Saan yun?
Doon sa pinuntahan natin nung ano. Ang problema pa ho nito, Kap, una, pangalawa, pangatlo, pang-apat na pagka naramdaman niya na ho yung ano,
Sa San Vicente. Ano yung gamot yun?
naayawan po niya yung vitamins.
Ano ba yun? Ano ba yung inumin nun?
Kasi nakakaramdam ho siya ng,
Puro ano naman yun, tablets ba yun? O capsule?
<laughs>
nakakaramdam ho siya ng parang nahihilo.
Saan?
Linalabanan po niya yung antok po ba.
Huwag na antok, tulog na.
Mm.
Ano lang yun?
Ay, tayo. Ito po.
Ay, madami ko.
We wish.
Kumain ka na, Kirby.
Mm.
Ito tayo kain.
Bigyan mo, bigyan mo.
Ay, ito po, ito po. Ano ba to? Puro chicken joy?
Yun mo na bagay.
Okay eh.
Gugutom ka ba, Kerby? Gugutom ka na?
Hindi po, hindi po.
Ha?
Tapos di pa ako makain. <laughs>
Kumain ka.
<laughs> O, kumain ka na.
Kumain ka na, baka malipasan ka ng gutom eh.
Ay,
Oh.
Ikaw ba, gusto mo?
doon lang pala, no?
Kuha ko isa.
Ikaw
Oo, hindi
Sa akin din, kanin sa akin.
Hindi, yan.
Ito, tignan mo na natin.
Kakain na
Okay, sige, sige.
Ano ba ito?
ako, anong oras na?
Yan.
Hindi, kanin sa akin.
Mag-aalauna na.
Kanin, mamaya na lang.
Bigyan mo sila, sir. Ayun.
Kasi kanin sa akin. Kaya ma'am.
Sige, bigyan mo. Si Kuya doon.
Hindi.
Kumain ka ba kanina?
Ah, hindi pa. Hindi pa.
Yan, tama-tama. Tanghalian na.
Ito, may kutsara po ako.
Actually, late na pala.
Akin, sana, sa akin to.
Oh.
Sige.
Bukas, gagayo na lang po.
Hmm?
Gagayo.
Yeah. Sa ano na ako makakapunta rito? Sa mga Wednesday na.
Naman naman, apa. Kain po, TechRam! Ay, may lamig po.
Hot sauce.
First time to, kaTechRam, makasabay natin yung napakabait na punong barangay dito sa Santo, ano?
Ay, bar.
Ito, Professor.
Santo Cristo Sur. Magaling po yan kumanta, Kap eh. Mamaya kakantahan mo kanina.
Hindi. Hindi. Hindi.
<laughs> Hindi raw, hindi.
Kantahan mo naman siya, Kap, mamaya. Pero mamaya na.
Doon lang po yun. Ano oras po kayo dito dati pa nang pumunta?
Kakarating lang.
O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Binabasa ko lang po ito. Lyrics po. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos. Sige. Excuse lang ba?
Sige.
Tapos po kaya to.
Ulitin mo ha.
O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas.
O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, papurihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Kamusta po?
Nice pala. Maganda pala yung boses mo eh.
<laughs> Itinado nga lang po ng konti.
Tinatago mo pala ang boses eh. Pag nag-practice pa, lalaban na sa tawag ng tanghalian.
Apo, apo. <laughs> Ito. Okay.
Kuya Kerby, naputol kami dito eh.
Po.
Iparating mo yung ano, basahin mo yung mga ano. Sunod-sunod ha. Kahit mga 10 lang.
Ay, ilang minuto? 21 minutes po. Ano? Wala akong nararamdamang galit o inis kay Kuya Kerby. Puro awa. Tululuha ko talaga. Dasal at pangunawa sa kanila ngayon, kaTechRam, please po. Ipagdasal natin si Kuya Kerby. Kudos kay Kapitan Thank Kap. Thank you, Kap. Salamat sa gwapong chairman at course na ating bayani na Tatay Ram. God bless po sa inyo. Salute you, Kap. Re-election si Kapitan sa susunod na halalan. Ito ang kapitan na mabuting leader. May malasakit sa nasasakupan. Thank you, Kapitan. Mabuhay po kayo. At kay TechRam, mabuhay po sa lahat ng unconditional na pag-ibig. Pagmamahal na tulong ninyo sa mga nangangailangan. God bless po, Manalastas family. Natutuwa at naiiyak po ako. Natutuwa at naiiyak ako para sa Kuya Kerby. Sana pumayag ka na sa gusto ni Kap para sa'yo dahil para din yan Kuya Kerby, at salute sa You, Kap, sa magandang hangarin nyo para kay Kuya Kerby. And you thank you Kuya and thank you Kuya TechRam sa walang sawang pagtulong sa kanila. Kabilang ginawa ni Kuya Kerby, di naman siya kinuunan sinukuan pagkos hanggang mo pa ding mapabuti sa siya. Sana marami pa kayong matulungan ka TechRam. Matagal ko na siya sinusubaybayan sa vlog. Starting Kuya Kerby Dave, ang batang kargador. Mabuhay po kayo at more blessing to come. God bless po you. Kawawa naman si Kuya Kerby, nagugutom. Sana wag nang matigas ulo para matulungan siya sa niya ni Chairman. More power and God bless you, TechRam and Chairman. Wow.
Kap, ilan lang po yan sa mga libo-libo na nag-comment. Ano pong masasabi niyo?
Nagagalak naman ako dahil yung mga comment nila is puro positive. Tayo naman talaga, eh, handa naman tayo tumulong. Lalo na sa mga katulad ni Kerby.
Yeah.
Talagang nangangailangan ng kalinga na napabayaan.
Pag magpasalamat kahit kasi taos puso, pagtulong sa'yo.
Maiyak ako pagka si Kap yung nagsasalita. Para akong parang tutulong luha ako eh. Yung pangunawa po niyo, bilib din po ako sa pangunawa niyo.
Eh, talaga naman gano'n, kailangan unawain yung mga katulad nila.
Mm.
Kasi wala namang ibang kakalinga kundi yung mga kapitbahay, kamag-anak.
Yeah.
Kaya, Kerby, makipag-cooperate ka na sa amin.
Boss po, Kuya Gaido, alam niyo po ba yun?
Gagaling ka.
Mm. Ano, ayusin muna natin yung ano, yung ilaw doon sa inyo. Sandali.
Bakit?
Di ba napunde? Yung sa ano?
Eh, wala.
Sa loob.
Mga po yung sa sala, Kap.
Wala tayo pong pamalit dun.
Bibili nga tayo.
Pwede, tara.
Okay lang, Kap. Kunin ko muna.
Bukas po.
Para pagka yung umuwi siyang gabi, may ano.
Maghanap ka pa sa gutom. Pag nagugutom, punta ka rito. Lalo rito.
Di.
Oo.
Laging may sinaing na kanin dito. Dumago.
Ay, opo, opo.
Mm. Magpasalamat ka na kay Kap.
Eh,
Magaling.
salamat po, salamat po.
Bukas ha.
<laughs> Apo, apo.
Balik ka rito, alas 10, bago mag alas 10.
Apo. Apo.
Umaga, maligo ka na.
Apo.
Bihis ka na. Para mapacheck up ka, mabigyan ka ng mga vitamins.
Kap, maraming salamat po ulit.
Sige pa.
Hindi niyo lang po alam kung paano natutuwa po ako sa inyo pong pagmamahal sa kanya.
Apo, apo.
Kap, marami yung napaproud sa inyo. Aral po ng buhay, Kap, na pwede niyong ma-share sa mga nanonood po sa kwento po ng buhay ni Kuya Kerby.
Oo, apo.
Ah.
Sana po kung meron tayong kapamilya, may anak tayo, kapatid, ay kalingain po natin dahil unang-una, wala pong tutulong kundi pamilya.
Yo.
Yung support system po dapat bigay natin sa ating mga anak, sa ating pamilya, mga kapatid, para sila naman ay hindi maligaw na landas at kakalingain, laging kakausapin para lumaki ng matuwid at maganda ang pananaw sa buhay. Kaya sana po, mahalin niyo mga anak niyo, mga pamilya niyo, dahil diyan po nag-uumpisa ang <clears throat> ang community, pamayanan po.
Okay.
Ay ang pamilya po ay isang <clears throat> uri ng pamayanan. Diyan po nagsisimula, pinakamaliit na unit po ang pamilya. Kaya po, kailangan po laging nagmamahalan. Tulad po ni Kerby, medyo hindi nakalinga.
Ikita ako.
Pero meron naman pong pamayanan na tutugon sa pangangailangan niya para matulungan siya, para ma-equip yung mga pagkakamali niya. Kaya tulong-tulong, sama-sama. Collective effort yan eh. Hindi kaya na isa, dalawa lang.
Ito na po ako.
Kailangan ng isang buong pamayanan para tulungan yung isang tao.
Ayun.
Kap, mabuhay po kayo, no?
Ay, apo, apo.
Maraming maraming salamat po. Ano na tayo?
Hmm.
Tingnan niyo, Kap, po.
Sige, Kerby, bukas ha.
Apo.
Tingnan niyo yung ano ni Kuya Kerby natin. Yung aura niya ngayon. Dahil alam niya nandyan si Kap.
<laughs> Ah, ito lang po ako.
Oh. Tingnan niyo na, Kap. Ilang araw pa lang yun, no?
Mabuti po ako.
Picture na kita para matuwa yung mga nagmamahal sa'yo. Oh. Yung kung ano si Kuya Kerby natin ngayon, yun yung sama-sama nating pagmamahal.
Laki sa, sur.
Paano, Kap? Paano hindi ko na kayo masyadong naabala?
Sige pa.
Maraming salamat po ulit.
Okay lang pa. Kikita-kita pa naman tayo.
Experience po ah.
Opo. Thank you. Thank you po. Thank you.
Tara na, tara.
Si Jesus umuwi na ba dyan?
Wala po, nasa girlfriend niya.
Ah. May dala pang tabo.
Ha! Bubuksan ko lang po ito.
Gagawin ho natin to para may sirain ho ulit si Kuya Kerby.
<laughs> Ala, screw!
Siya na bahala doon. Hirap ka.
Oo.
Pera mo? Ba't di niyo po ito pinit? Pilitin niyo po kaya ito?
Oh. Baka ikaw kaya mo.
Sige. Uli.
Oh.
Thank you.
Naku, baligtad. Sa loob pala yan.
Oo nga!
Nako!
Ano ba yun?
Wow, mali. Kala ko magaling si Kuya Kerby.
Safe boy logro.
Chef boy. Oh, okay na.
Safe boy logro! Compatible siya.
Oh, yan, yan, yan. Okay na muna isa. Magaling gumawa ko.
Subok, subok.
Hindi lang ah.
Oh, diba?
Okay.
<laughs> Tao po! Meralco po! Okay na, ito na lang.
Mas mataas ka eh. Kung maliit, yan.
Ito dito na lang to. Kahit alin dito, di ba?
Oo.
Biglang binuksan eh, no?
Oo, boss, mahina.
Okay, okay.
Mahina ako yung boss.
Hindi, mahirap yung walang height.
Ano yung ano?
Eh, tama mo doon sa may kwan. Doon sa may, yan. Sige pa, sige pa. Ay, yan, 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 yan. Yan. Hirap, hirap sila dyan. Ay, madidiretso mo na.
Kakuha daw yata eh.
Oo. Huwag muna.
Ayun.
Okay.
Okay. Taran!
Ayan. Maliit yung ano. Hindi, malaki yan.
Boss Bobby, okay.
Parang di masaya yung Kuya Kerby ko.
Boss Bobby, okay na ba?
Masaya po.
Okay na, TechRam.
Matamlay yung dalawa.
Pagpawis ng ano, pagpawis ng pagmamahal to, Kuya Kerby, oh.
Thank you.
Ha? Oh, parang ayaw nang umuwi ni Kuya Kerby. Ay, ni Kuya Bobby, oh.
Hindi, talaga maiiwan siya dyan.
Pagluluto raw sila ng ito ni Kuya.
Kuya Bobby, dito ka na lang muna.
Maraming ito dyan, Bobby.
Samahan mo siya.
Oo! Tatay, nila po dito.
Hindi ako sanay dito.
Ayun ka muna dyan.
Gay!
Hindi ako sanay, mainit dito eh. Nandun ako, tahimik eh.
Di ba, dumi kayo eh. Bye-bye! Ingat! Aray! Thank you po. Bye-bye. Ingat po kayo.
Yung ano, yung mga ano, ikaw na lang magano yan.
Sige po, bye-bye. Thank you po.
Magpe-pray ka.
Okay po.
Magpe-pray. Oh.
Thank you po.
Ano sasabihin kay God?
Patnubay po. Tsaka mga tao sa
Hmm. Okay. Sige na.
Salamat po.
Welcome.